Iulit mo, iulit mo.
Okay, game, game pa, game, game.
Pamilya Barrios.
Ang mga kay mga kwan ko mga pamilya, mga Barrios dyan. No?
Kamusta?
At saka mga tupan dyan.
Aha.
Ah, si, alam niyo naman, si Rizal, eh, nakiki, na kanyo si Tito nyo, Ador, at saka mga ano ko dyan,
O, Didales, ha?
lahat ng mga kaibigan ko dyan, idol ko mo lahat yan. Idol.
Ah.
Bubog lang, ha? Bubog.
Sige.
Ama?
Pato.
Saan may tulo?
Sige na.
Saan? Huwag mo muna palinis sa bote ni Kiro, kulay black. Di ba yung panghugas? Di ba rin panligo ni Apple? Pwede na yan po. Panligo pwede yan, huwag lang mabaho.
Grabe naman sa to.
Siguro makita nila mo,
Ah.
Buksan nyo na yung gripo dyan para mapuno.
pogi pa. Ba, si Tito, grabe Tito, nag, ano pa, nag-vlog mo.
Pogi, pogi.
<laughs>
Ah.
De La Rosa, yung mga kapatid ko.
Mga De La Rosa dyan, mga bibit-bibit dyan, oh.
Ah. Ah.
Oo, oh, De La Rosa, Mosqueda mo.
Sabi.
Ah, Mosqueda mo.
Aba.
Si Tito nyo.
Ah.
Wala kasi paano kayo.
Nagbablog na.
Mosquita, Mosqueda mo.
Yeah.
Kailangan sana mayroon uh, mga muskita na.
Yung mga Mosqueda.
Hi,
<laughs>
Ah, muskita.
hi guys, kahit abnormal ako, kailangan palike nyo lahat ha, tsaka pa-subscribe.
Like and share.
Kahit, kahit wala, hindi tayo, ano, sige, vlog lang. Vlog lang tayo.
Lola Tess, pakipot ko yung cellphone.
Hayaan mo lang, mga sa sunod na araw, baka akong,
Ay, yung ano, yung charger. Ay, sus, yung remote. Ano ba talaga?
ano, oh,
Ako mag-vlog.
Yung remote la, remote.
natatalo tayo sa mga, ano,
Ano ba?
Ah.
<laughs> amin lang tayo.
Yayaman din ako ako. Yayaman din ako.
<laughs> Ganun lang tayo.
Pag nakompleto kami lahat, lalo kami makulit.
Oh, mm.
O, si Linda, hindi pwede mo mga, ano,
Tignan nyo guys, ang sarap ng pulutan namin oh. Tilapia na walang tira-tira. <laughs>
Totoo nga, dapat.
sabihin nila, oh, bakit si Lu, si Tito, nag-ano, nag-vlog. <laughs>
Dor, malabo na naman, Dor.
Vlog na. Baka, baka sabihin nila, oh. Boss, si Tito vlogger na.
Dor, kulay itim. Malabo na naman.
Sabi siya, malabo buhay niya.
Oh.
Punoy, ayun, Dor, yung dalawang timba, Dor, punuin mo na yan para sa pambuhos ang C R.
Sabihin mo si Tito yung Ador. Oh, ganun lang.
Pambuhusan lang ng C R yan.
Ganun lang. Uh, hindi ko na kilala noon, pero si Plus Ador noon araw yun.
Oh.
Ang payo lang.
Shoutout nga pala sa Family Gula.
<laughs>
Lahat yung mga ano ko dyan sa mga estancia, si Ma'am uh, Sir Clarissa, at saka si Ma'am Clarissa dyan, si Ma'am Hinda.
Sarap ng content yan.
Uh, good. Si Ma'am, si Sir Clarissa. Venus, Sir. Okay lang. Ah, uh, di ba? Uh, uh,
Simple ang buhay.
Si Apple me. Kulay brown na yung tubig me.
uh,
Brown? Oo, oh, brown na.
Sa susunod, guys, gagawa kami ng content na hindi nila alam.
kasi si sa lahat ng mga minamahal ko dyan, ah, mga buong ano dyan, sa
Ito ini.
Iloilo.
tao Iloilo. Mahal ko. Idol ko kayo lahat. Ah, good.
Ayaw tinulungan ng mga
Best. Pagursa ako dyan sa inyo. Ah, mahal ko kayo.
Tagay lang! Sapat na! Pag may damit na kami, tagay lang, sapat na. Don't worry, break water.
Uy, ang laki na ito ah. Yung galing.
namin.
Eh, ano mo, eh, eh, eh. Ah, eh, ano ko, eh, i-vlogger mo yun. Sa mga, ano ko dyan, mga kapatid ko. Ah, dito lang tayo sa lahat ng panahon. Na kahit saan tayo, okay pa rin tayo.
Bilisan mo, Negra.
Hindi, hindi mawala ang pagmamahal sa inyo, mga pag
Pwede naman panlaba ito doon, no? Eh, pwede panlaba.
Oo, pwede.
mga utol.
Hindi lang mabaho.
Okay lang. Uh, <laughs> hindi, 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 hindi,
Huwag lang mabaho. Hindi lang mabaho eh.
makikita ko guro sa mga Facebook.
Kailan mo upload yan ya?
Huwag lang maputing maputing.
Titingnan ko lang.
Ayun po yung pinapanood namin, yung mga idol namin, yung pinapanood namin. Para sana dapat gaya, sana i-subscribe nyo kami ha, i-like, i-share, ha? Para lalo rin kami sumikat.
Ta! Pwede ko kami.
Oo, ang arte mo.
<laughs> Hindi, hindi naman.
Kulay itim nga eh.
Ano ko na ito?
Hindi itim ah, puti.
Tubig brown.
Oo, oh, eh, mo lang.
Huwag lang mabaho.
Alam mo yan, masarap yan.
Ang ibig sabihin niya eh,
Doon tayo sa Pampanga.
Huwag mo lang inumin, bak ano.
Yeah.
Ah.
No?
uh, ano yun?
Doon sa kalsada sa inyo, sa taas.
Oo, maganda doon. Lahat ng laro.
Binibigyan na tayo nga para magamit lang sa C R,
Ito si Anjo, nag-vlog.
Ah.
pwede iligo, binibigyan ka. Kaya relax ka lang. Oras ng pagmaalis mo.
Pa, takpan na natin pa. Mag-ipon pa kami tubig doon eh.
Ikaw, bahala ka. Yan, dalay mo.
Oo, dadalhin na.
Ewan ko si Papa.
Natimba. Ay, nadamit. Huwag mo itapon yung pinagbanang.
Ah,
May saba, sa basahan doon.
ah, sabihin mo lang, ikarugtong mo lang to. Ay, ang Maynila, naghihirap na kay dahil walang tubig.
Yung timbang may basa.
<laughs>
Talaga maubusan ng pagkain dito sa bundok kung masisipag ko magtanim.
Idol, idol, mga idol ko lang dyan.
Kung may aanihin po dahil pagdating ng araw.
Mga, mga kaibigan ko sa
Kaya po ngayon, wala kaming bigas sa
Ay, wala ka makain.
istansya dyan. Ah, idol, relax lang kayo dyan, okay lang.
Nagpapadao. Shoutout ko si tatay.
Kahit mahirap lang tayo, basta makakain lang tayo, kahit konti, pwede na.
Uwi na kayo?
Mga idol, basta lang na hindi tayo mag
B, asa si Joris?
Baka mawasa man ina.
Yung cellphone mo.
Ay guys, uwi na kami. Sa susunod na live sa vlog na lang.
Bye. Uy, cellphone mo.
sabla.
Bye-bye!
Pero kung sa sunod, kagaya kay Ariel,
Hindi na kami. Bye.
Mag-ipon kayong tubig, B. Kulay brown na, B.
kay Ariel,
Ingat kayo.
Na kami mga Ah.
oo, sige, sige na.
May motor ba kayo?
Ulo, ang gas mo.
Magluluto sila.
Baka mamaya, eh, ano ni Anjo ang lahat ng mga idol.
Bye.
Grabe naman si... Kasi,
Mag-upload ka na niyan.
yo, hindi, si Rizador Clavero, hindi nila, ano, Ador.
Hmm. Oh.
Uh, si Ador, uh, oh, si Ador ng, ano, si Plasador.
Dapat makilala nila, no? Oh.
Alam nila yan. Plasador, the Clavero, Plasador Clavero. Uh, kay Lolo Dulpo, gano'n, Tatay Dulpo, yan ang tawag sila sa akin yan. Gano'n.
Gago nga baka bita ako sa bunganga ng tikyo.
Ay, well known sa, ano, sa istansya.
Na, ma ano yan, marunong.
Si Rizador, si Ador Clavero. <laughs> Ador, boksingero ng araw yun.
Ay, gago. Marunong ka nila pa ako.
Well, ay, dyan ang well known, ang Plasador. Plasador, well known nung araw sa istansya, hindi na nila naalala. Andito lang sa Manila, buhay pa.
Pera, sa bunganga ng anak mo, gago.
<laughs>
Siguro kahit walang-wala na matitira sa inyo, basta kumakain ng iba, mga ibon.
Sino ang tao dyan?
Si Apple. Negra.
Uh, wala din sa ibang ano.
Ay, Masol. Eh, Istansya Clavero.
Siguro po, uh,
Risa uh, Plus Ador.
pag may dumating na vlog sa
Istansya Clavero, eh, Plus Ador.
ang Katribo po namin.
Ganun lang yun.
May blessings din sila dyan.
Hmm, bali sinishare niyo din.
Makakita nila yan.
Ayan. Bakit ano sa paniniwala niyo?
Sustansya yun.
Um, kumbaga,
Ano ba tapos?
Ay, di, wow.
nagbibigay
Tagal mo naman, two, two hours ka na.
Di, tama yun.
then balik sa inyo. Kaya,
Di, vlog mo.
tradition niyo talaga kayo sa tribo ninyo. Na murag walay kuan ba, walay walay murag dili dala kaya sinishare niyo din.
Ang, i, ang hindi na, hindi,
Kaya saludo kami sa mga ganitong tribo na nagbibigayan.
ay, wala.